Hindi pa rin mahagilap ng mga otoridad si Pastor Apollo Quiboloy para ihain ang warrant of arrest sa paglabag sa anti-child abuse. Yan ang ulat ni Jason Amisola ng PTV Davao.
Patuloy ang pag-serve ng warrant of arrest ng mga miyembro ng Office of the Senate Sergeant at Arms sa mga establishmento na pag-aari ni Kingdom of Jesus Christ Church Leader Pastor Apollo Carreon Quiboloy. Ito ay kasunod sa hindi pagpunta ng pastor sa Senate hearing ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality kaugnay ng kasong child abuse kontra sa kanya. Pinuntahan at nilibot rin ng otoridad ang Prayer Mountain sa Barangay Tamayong at sa Glory Mountain sa nasabing lugar. Pati na rin ang property nito sa Samal Island. Pero walang Pastor Quiboloy na nakita. Ang mga nasabing area ay una na ring napuntahan ng otoridad matapos i-serve ang judicial warrant na ipinalabas ng RTC Branch 12 sa Davao City. Hanggang ngayong linggo na lang ang paghahain ng contempt warrant ng mga otoridad. Aminado rin si Police Regional Office 11 Regional Director Brigadier General Alden Delvo na hamon sa kanila ang pag-serve ng arrest warrant kay Pastor Quiboloy.
Para his operation, sabi ko nga, unusual, at believe me, meron one of the reason, no, na siguro, and he has a lot of logistics. We need more information on where he is so that we could really pinpoint and do our police operations on his arrest.
Nilinaw din ni Delvo na walang reward money ang nakapatong sa ulo ng pastor. Binalaan din nito ang mga tumutulong sa pagtatago ng pastor na maaari silang makasuhan. Pinag-aaralan din nila ang posibilidad na pag-revoke sa lisensya nito sa mga baril na pagmamay-ari nito. Pero nilinaw na hindi nila kinukonsidera na armed and dangerous si Quiboloy.
For now, eh, mayroon lang siyang armas, si Pastor Quiboloy, wala namang history. I'd say, he's armed. Hindi ko pa siguro, Richie, masabi na armed and dangerous siya.
Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.